So yan po mga kalingap, welcome back po ulit sa ating YouTube channel. Ayan, Boy Tabang. So ngayon ay may mission po ngayon kami ano, mga kalingap. Pupunta po kami sa Mondragon upang mag-feeding or magkontrata lang muna. Sabihan sila yung mga barangay official na meron pong feeding program po yung Team Kalingap doon po sa bayan ng Mondragon. So ayan, naka-ready na po, nagre-ready na po sila. Tapos si Kuya Val, nagre-ready na rin. Ito si Kuya Mels. Ayan, naka-ready na. Pogi-pogi. Ano? So, yan po mga kalingap, hintay-hintay lang po sa ating update. Huwag niyo pong skip yung video, panoorin niyo hanggang pong matapos. Ano, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Ayan si Kuya Val na. Nandito na ngayon po kami sa Mondragon. Hindi ko alam kung bakit nagkababaan po sila, no? Pero naghahanap po kami ng lugar na kung saan pwede po kaming mag-feeding, ano? So yan, pasakay na po sila. So mamaya balikan ko po kayo kung ano po yung update.
Ito po yung tubig Danao Spring, no? Ito po ay malapit na sa dagat. Ayan po makikita. Ito ang pangkaraniwang hanap buhay po ng mga ilang tao po dito ay yung pagkukuha po ng buhangin sa lugar ng ito.
Pala si One. Lights, camera, action!
Ayan, ako po pala si Boy Tabang, isang deputy, ang Catarman Landing Pad, at syempre, ang head po namin, ambassador na si Kuya Joey.
Lights, camera, action!
At syempre po mga kalingap, naglalambing po si Boy Tabang na sana po suportahan nyo ang aming mga charity works dito po sa Northern Samar. Nandiyan po si Kuya Joey The Great, no? Si Ate Edna, at si Yansky TV at si Baby Mix Vlog at syempre po si Kuya. Sana po suportahan nyo ang mga ginagawa namin pagtulong na sinusuportahan din po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna at si Kalingap.
Shake hands.
Previous man.
Shake hands.
Hindi ka na ba palagpason?
Palaban na.
Meron dyan. Hingi ka lang.
Ano muna tayo, ligok-ligok muna.
Amoy-amoy lang ba?
Ano? <laughs> Putik na yan. Jollibee, putput lang sana.
So yan po mga kalingap, no? Nandito po ngayon kami sa barangay ng Dalakit, dito po sa Catarman, Northern Samar, sa mismong barangay ko. Ano, so syempre, nung una, no, kwento ko lang sa inyo. Nung nandito pa po si Kuya Joey nag-stay, wala pa pong landing pad, wala pa po siyang hindi pa po siya nangungupahan, dito kalaman hindi rin pa siya nakatira. Talagang madalas ko na pong ipasyal si Kuya Joey dito sa mismong Meriendahan ba? Yung may pinakamasarap na halo-halo po dito sa Catarman. Ano, ayan, ito po ay medyo antik na kumbaga, na medyo mga 30 years or more than 30 years na po talagang nagsiserve ng masarap po na halo-halo dito sa bayan ng Northern Samar, no? So, ngayon nandito po sila Kuya Val at syempre yung mga kasamahan po niya. At talagang tingnan natin kung ano yung magiging reaction sa talagang masarap na halo-halo dito sa Dalakit. Ano, syempre, nandun po sila Ate Edna at Kuya Joey. Syempre, inasikaso po nila yung mga Kalingap partners po natin. Ano? So, panoorin nyo po yung magiging kaganapan, no? Ayan, so pumunta na po kami kanina ng Jollibee at pumunta kami ng Jollibee, nag-order kami ng pampafeeding, no? Dalawang araw po. So 120, 120, bali 240 lahat na Jolly Spaghetti. Pero yung unang 120 po para bukas, tapos yung pangalawang 120 naman po is sa Martes, no? Kaya mga kalingap, samahan niyo po kami sa mga gagawing activities ng Team Kalingap dito po sa lugar po ng Northern Samar, no? Siyempre, na-appreciate po namin na kahit papaano meron tayong natututunan at malaking achievement or malaking suporta po ni Kuya Val po sa grupo namin dito sa landing pad ng Northern Samar. So, wala po natin patagalin, ano? So, tingnan niyo na lang po at panoorin niyo yung video.
Pandesal.
Ah, kala ko. Sorry.
Yun lang po.
Eh. Ikaw na, be. Nilak natin na kay. Anong pa dyan? Ako na mo niya. Yatag lang mo na.
So ayan po mga kalingap. Ano masasabi mo kuya dun sa halo-halo kuya?
Grabe, special talaga.
Special no?
Hindi tinipid. Sarap ng ano, ng timpla.
Ah, syempre.
Ano, solid oh.
Solid. Ayan.
Talagang hindi tipid.
Di tipid.
Masarap talaga.
Kaya Topper, ano masasabi mo kay Topper?
Grabe talaga, solid mga kalingap. Masarap.
Masarap no?
Yung mga naghahanap po dyan ng mga halo-halo, kaya gusto nyo magka-presko, gusto nyo magpalamig, pumunta lamang po kayo dito sa anong ano to?
Dalakit.
Dalakit.
Dalakit. Ayan.
Sikat po yun dito na halo-haloan, ano?
Solid mga kalingap.
Ayan mga kalingap po, halo-halo po tayo. Masarap, may ice cream.
<laughs> Ayan, sige Mr. J, oh, talagang hinihigop, no?
Kahit anong halo mo pa nito, pero ang pagmamahal ko sa'yo ay isa lang.
<laughs> Ayan, nandito si Kuya Larry. Ayan. Delicious? Ayan, dito po si Kuya, no?
Sarap.
Ayan.
Halo-halo. Meron pang tinapay.
Sandwich. Ayan, talaga masarap daw po yung halo-halo.
Sandwich pa.
Oo. Ayan. Siyempre, nandito rin po yung ambassador ng Davao. Ito po sila Kuya. Masarap ba po ba, Kuya? Masarap. Talagang nangangahalatin eh. <laughs> Masarap.
Ang sarap ng halo-halo sa Samar.
Ayan. Thank you po. Ayan. Thank you, thank you po. Siyempre, dito rin si Kuya at si Brother Paz. Ano? Ayan. Masarap po ba yung halo-halo dito ng masarap?
Hindi mo na kailangan magpunta pa ng mall dito lang.
Oh, solid no? Ayan. Di tinipid sa lahat. Ano, Brother Paz, ano? <laughs> Ayan, so kami po ay talagang hindi na po bago dito kasi talaga noon pa ay talagang kumakain or nag-i-snack na po talaga kami dito. No? So yan po mga kalingap, no? Syempre nakauwi na rin po kami. At sila Kuya Joey po ay meron pang inasikaso. Sila Kuya Val nagpapahinga na. Tapos syempre yung mga kasamahan po ng Team Kalingap na nagpapahinga. So mamaya po magdi-dinner po kami kasi meron pong isang sponsor si Kuya Joey the Great na magpapa-dinner kaya Kuya Val, no? At syempre kape pong lahat. So abangan nyo po yung aming dinner mamaya doon sa... Minsan na pupunta kami doon, no? Yung birthday po ni Ma'am Joveta Belleza Tejero. Doon po kami nag-dinner din ng buong team. So doon rin po kami magdi-dinner mamaya. Kaya abangan nyo po yung ating update mamaya, no? So syempre dito lang po muna magtatapos yung ating vlog. Kasi patuloy po tayong mag-upload habang nandito pa po sila Kuya Val.
Kaya syempre huwag niyo pong kalimutan na palike at pa-share po ng ating video. At syempre sa mga bago po dyan, sa mga supporters po ng ating Kalingap, pa-subscribe naman po ng ating YouTube channel, Boy Tabang. Hanggang dito na lang po yung ating vlog at syempre ingat po tayo palagi. Kampay Sena Radyos mga Kalingap.